Noong panahon bago ang dakilang rebelyon, may mga tagapagbantay na nanatiling tapat sa kanilang banal na tungkulin. Sila ay sina Arel, Rafael, Ragel, Michael, Sakel, Gabriel, at Ramel, isang cherubim na may dakilang karunungan. Tulad ng iba, sila ay itinalaga ng makapangyarihang Diyos upang bantayan ang mundo at ang mga nilalang dito. Madalas silang bumababa sa lupa upang tiyakin na natutupad ang kalooban ng kataas-taasan. Noong panahong iyon, ang lahat ng Watchers ay namuhay bilang magkakapatid. Sina Azazel, Somaya at marami pang iba ay nanatiling kasama sa pagmasid at pag-aaral sa sangkatauhan. Ngunit hindi lahat ng Watchers ay nanatiling tapat. Isang pangkat na pinamumunuan ni Somaya at Azazel ang nagsimulang magnasa sa mga bawal na bagay. Namangha sila sa kagandahan ng mga babaeng tao at hinangad nilang angkinin ang mga ito. Nais din nilang magkaroon ng kapangyarihang lampas sa ipinagkaloob sa kanila. Sa kanilang mga puso, unti-unting nabuo ang balak ng paghihimagsik. Nararamdaman ng mga tapat na Watchers ang pagbabago sa kanilang mga kasama. May mga bulong sa langit at sa lupa ukol sa mga maling hangarin ni Somaya. Sa gabing iyon, nagdaos ng lihim na pagpupulong ang grupo sa tuktok ng bundok Hermon, isang matayog na bundok na tanaw ang buong lupa. Doon, nagtipon ang 200 mga Watchers na nagnais ding sumuway. Sama-sama silang nanumpa na iiwan ang kanilang banal na tungkulin upang bumaba sa lupa, kunin ang mga babaeng tao bilang asawa at ibahagi ang mga lihim ng langit. Sinabi ni Sumaya sa harap ng kanyang mga tagasunod, "Napakatagal na nating pinagmamasdan ang mga tao. Nakita natin ang kanilang kagandahan at hirap. Bakit tayo mananatiling malayo kung kaya nating lumapit at mamuhay kasama nila?" Sumang-ayon si Azazel at idinagdag, "May taglay tayong kaalamang hindi nila nauunawaan. Maaari nating ituro sa kanila ang paggamit ng metal, ang sining ng pakikidigma at ang mahika. Maaari tayong maghari at maging parang mga Diyos sa lupa." Isa-isang nanumpa ang mga rebelde. Alam nilang mabigat ang magiging parusa, ngunit wala na silang takot sa galit ng langit. Sa malayo, ang pitong tapat na Watchers ay nagdadalamhati. Nagbabala si Gabriel, "Huwag ninyong ituloy ito. Ang inyong nais ay magdadala lamang ng kapahamakan." Pero hindi siya pinakinggan. Sinabi ni Sakel, "Nakikita ko ang hatol na paparating. Babalot ng pighati ang mundo." Si Rafael ay nagbabala rin, "Ang kaalaman ng langit ay hindi para sa tao. Ang paglabag natin ay lilikha ng kaguluhan."
Sumang-ayon si Michael, ang paghihimagsik ay hahantong lamang sa pagkawasak. Alam ng Panginoon ang inyong ginagawa. Ngunit walang sumunod, tuluyang bumaba sa lupa ang mga nahulog na Watchers. Pinakasalan nila ang mga kababaihan at nagkaroon ng supling. Ang Nephilim, mga higante at malalakas na nilalang. Tinuruan nila ang mga tao ng sining ng pakikidigma, mahika at pagmamataas. Natuto ang sangkatauhan ng pandaraya, kasakiman at karahasan. Nagdilim ang mundo. Hindi nagtagal, narinig ng Diyos ang sigaw ng mga tao sa ilalim ng paghahari ng Nephilim. Kaya't inutusan niya ang mga tapat na Watchers upang itama ang sitwasyon. Si Uriel ang unang pinadala upang balaan si Noah tungkol sa malaking baha. Inutusan si Rafael na gapusin si Azazel at itapon ito sa disyerto, natatakpan ng kadiliman hanggang sa araw ng paghuhukom. Si Ragel ay inatasang wasakin ang masasamang Watchers, habang si Michael ang nanguna sa hukbo ng langit upang labanan ang mga naghimagsik. Si Sakel naman ang gumapos sa mga espiritu ng nagkasalang Watchers at ikinulong sa kailaliman ng lupa. Nang sumapit ang araw ng hatol, dumating ang dakilang baha na nilunod ang Nephilim at nilinis ang mundo sa kasamaan. Ang mga nahulog na Watchers ay ibinilanggo sa kailaliman hanggang sa huling araw ng paghuhukom. Ang sangkatauhan, bagamat sugatan ng kasalanan, ay muling binigyan ng pagkakataong magsimula. Ang pitong tapat na Watchers ay nanatiling nakabantay sa kanilang tungkulin. Si Uriel, tagapagbantay ng Tartarus. Si Rafael, ang manggagamot ng sangkatauhan. Si Ragel, ang tagapaghatid ng hustisya. Si Michael, ang tagapagtanggol ng mga matuwid. Si Sakel ang tagapagbantay sa mga nahulog na espiritu. Si Gabriel, ang tagapag-alaga ng paraiso. At si Ramel, ang tagapangasiwa ng mga muling bubuhayin sa wakas ng panahon. Sa kabila ng lungkot para sa kanilang mga dating kasama, nanatili silang matatag. Habang patuloy nilang binabantayan ang mundo, nananatili silang tapat, matatag, at hindi kailanman bumagsak. Hanggang sa araw na ang lahat ay ibabalik sa tamang kaayusan.